Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si
Shoutout kay Norlisa Sugay, shoutout kay Fernando Jimeno.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1741, hanggang 1745. Hindi ako dapat malate, sabi ni Nangang Bolang kay Aaron na may ngiti sa labi. Sa pagtingin sa dalawang tao sa likod ni Nangang Bolang, tumango si Aaron at sinabing, tama na ang oras, ngunit ang iyong regalo ay talagang malaki. Ang iyong anak na babae ay karapat-dapat sa karangalang ito, at sa aking palagay, ito ay hindi sapat. Sabi ni Nangang Bolang. Ang pag-uusap na ito ay tila medyo nakakalito sa iba, dahil dumating si Nangang Bolang na walang laman ang mga kamay. Saan nanggaling ang regalo? Ngunit mayroon ding ilang matatalinong tao na iniisip ang dahilan kung bakit lumitaw sina Bert at Stanford. Ang kanilang mga estudyante ay tinatawag na Hanayan, at sila ay nagpakita sa 100 araw na piging ni Hanayan. Ito ay ganap na hindi isang pagkakataon. Undefined, anak ba ni Aaron ang dalawang estudyante nila? Ngunit, ang anak ni Aaron ay 100 araw pa lang. Paano na? Ang mga estudyante ng dalawang master na ito ay isang sanggol lamang. Bakit? Hindi lahat sila makakarating. Pwede bang iba si Hanayan? It's ridiculous. I didn't expect na ganun na pala katagal ang pagkumpara namin sa dalawa, but the fact is the two Hanayans are the same person. Sa oras na ito, sinabi ni Bert kay Aaron, Mr. Han, maaari ba nating makilala ang iyong anak? Siyempre, tumango si Aaron at sinabi. Matagal nang nalilito si Ivory. Nag-aalala ang mga taong ito na ikumpara ng mga tagalabas ang kanyang anak kay Hanayan sa balita. Lalo silang natakot na baka si Hanayan ay asarin ng mga kaklase niya paglaki niya, gayunpaman. Lumapit si Bert kay Ivory at bahagyang ngumiti, ito ay isang regalong inihanda ko para sa aking mga mag-aaral.
Bagamat hindi ito mahal, ito ay isang bagong kanta na katatapos ko lang isulat, na hindi kailanman na i-publish kahit saan. Si Bert ay may hawak na music score sa kanyang kamay. Si Ivory ay natigilan at hindi naglakas loob na iunat ang kanyang kamay. Si Shen Lingyao ang unang nag-react at hinawakan si Ivory gamit ang kanyang siko. Salamat, salamat. Inabot ni Ivory ang music score. May piano ba dito, please? Tanong ni Bert. Bilang may-ari ng Bifeng Manor, sinagot ni Zhang Bifeng ang tanong na ito sa unang pagkakataon at sinabing, oo, pupunta ako kaagad. Wala pang isang minuto, 10 tao ang dumating sa banquet hall na may dalang piano. Umupo si Bert sa harap ng piano, at ang kanyang master na kilos ay nabighani sa maraming tao. Alam ng maraming tao dito na ang mga tiket para sa konsyerto ni Bert ay napakataas, at maaaring hindi makabili ng mga tiket ang pera. Talagang mapalad para sa kanila na marinig ang pagganap ni Bert. Sa malambing na tunog ng piano, lumapit si Stanford kay Ivory at sinabing, ito ay isang painting na inihanda ko para sa aking mga estudyante. Sana ay magustuhan niya ito. Si Han Nayan ang phoenix na nakataas ang ulo sa larawan. Ang mga puting ibon ay nakayuko at ang mga hayop ay nakayuko. Ang presyo ng auction ng mga painting ng Stanford ay palaging kamangha-mangha, kaya ang pagpipinta na ito ay muling nabigla sa mga tao. Ang mga regalo ng ibang tao ay nagiging mura sa harap ng larawang ito, at habang tumatagal, ang presyo ng larawang ito ay tataas at tataas, na higit sa karaniwan. Siyempre, ang pinaka-nakakagulat ay sabay na tinanggap nina Bert at Stanford si Han Nayan bilang mga estudyante. Ang Han Nayan, bilang isang pang-internasyonal na pangalan, ay nang-ibabaw sa maraming internasyonal na mga panel ng balita, na nagdulot ng hindi mabilang na mga tao na mag-isip-isip sa tunay na pagkakakilanlan ni Han Nayan. Gayunpaman, walang nag-isip na si Han Nayan ay anak ni Aaron, na kilalang kilala nila. Hindi nagtagal ay kumalat ang balita sa Yuncheng. Ang mga lihim na nagkumpara sa dalawa ay sinampal sa mukha ng balita, dahil sa pangkalahatan ay pinaniniwalaan na ang Han Nayan ay hindi maikukumpara kay Han Nayan sa balita. Ang pagkakakilanlan ni Aaron, pagkatapos ng lahat, ay makikita lamang sa Cloud City. Sa karamihan, ang Yanjing ay idadagdag. Gayunpaman, upang matanggap bilang isang mag-aaral sa pamamagitan ng Bert at Stanford sa parehong oras ay dapat na isang kilalang pamilya sa mundo. Sinong mag-aakala na ang impluwensya ni Aaron ay kilala na sa buong mundo, kahit na ang mga magagaling na figure gaya nina Bert at Stanford, at the same time, dapat niyang kunin ang kanyang anak bilang isang estudyante.
Sa piging, ang mabigat na bombang ito ay naging dahilan upang hindi maalala ng maraming tao sa mahabang panahon, gayon din sina Ivory at Shen Lingyao. Shen Lingyao, sa partikular, ay talagang gustong bumalik sa kumpanya upang makita ang mga mukha ng mga taong iyon. Kinukumpara nila noon ang dalawa, at sinabi pa na hindi kasing galing ng mga tao sa balita si Han Nian. Ngayong tinalo siya ng mga katotohanan, naglakas loob ba silang makipagkumpetensya? Ying Zia, anong uri ng pagkakakilanlan mayroon ang Aaron ngayon? Siya, hiniling pa niyang lumipat sina Bert at Stanford. Napabuntong hininga na sabi ni Shen Lingyao. Sa kaalaman ni Shen Lingyao, si Aaron ang pinakamataas na figure para kay Yun Cheng dahil may pagkakakilanlan siya ng Young Master ng pamilyang Han sa Yanjing. Pero yung Han family lang sa Yanjing. Paano nito maiistorbo sina Bert at Stanford? Ang dalawang international top artist na ito ay hindi mabibili ng pera. Pagkatapos ng lahat, ang kanilang mga personal na pag-aari ay umabot sa listahan ng yaman ng mundo. Umiling si Ivory. Sa sandaling ito, nararamdaman din niya na medyo kakaiba ang Aaron. Napakaraming bagay na hindi niya alam. Gayunpaman, hindi niya nais na pasukin ito ng malalim. Kahit anong status ngayon ni Aaron, para sa kanya, asawa niya ang lalaking ito, basta alam niyang sapat na ito, hindi mahalaga ang status niya. Ang mahalaga ay asawa ko siya. Nakangiting sabi ni Ivory. Ang pangungusap na ito ay direktang nagbigay kay Shen Lingyao ng malalim na impresyon. Nais din niyang makahanap ng mas mabuting asawa kaysa Aaron sa hinaharap. Bagamat ang ideyang ito ay isang uri ng pagmamalabas, hindi imposible para kay Shen Lingyao. Kung tutuusin, walang ganap, ngunit ngayon ay malinaw niyang napagtanto na ang ganitong uri ng pagmamalabas ay parang kalokohan. Dahil ang kahusayan ng Aaron ay lampas sa kanyang imahinasyon. Paano niya maaakyat ang isang bundok na hindi naaabot ng mga ulap ng hindi alam ang taas nito? Ah, parang wala akong mahanap na mas better na lalaki sa kanya sa buhay ko. Hindi napigilan ni Shen Lingyao na mapabuntong hininga. Ang masayang ngiti ni Ivory ay parang bulaklak na namumukadkad. Tinapik niya ang balikat ni Shen Lingyao at sinabing, hindi mo kailangang panghinaan ng loob. Humanap ka na lang ng hindi mas masahol pa sa kanya, hindi ba? Sinulyapan ni Kat Shen Lingyao ang kanyang bibig at sinabing, huwag kang kampante. Maniwala ka man o hindi, ilalayo ko siya sa iyo. Tumaas ang kilay ni Ivory at sinabing, kung magagawa mo ito, hinding-hindi kita sisisihin. Si Ivory ay may 100% na tiwala sa Aaron. Hindi siya kailanman nag-alala na ang Aaron ay kukunin ng Fox Spirits. Ito ay isang uri ng pagtitiwala sa Aaron at tiwala sa sarili. Si Shen Lingyao ay mukhang nanlulumo. Ang kanyang mga salita ay nagbibiro lamang. Kahit na ito ay totoo, alam niyang hindi niya ito magagawa.
Napakaganda ni Chi Yen. Hinabol niya si Aaron at inaakit pa siya sa kanyang kagandahan. Ngunit sa huli, hindi man lang tinitingnan ng Aaron ang hindi nagawa ni Chi Yen. Paano niya ito magagawa? Well, ang mga kapatid na babae ay maaari lamang maging masaya para sa iyo, sabi ni Shen Lingyao. Si Ivory ay tumingin kay Aaron, at ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal. Sa pagtatapos ng kanta, ang mga tao ay nakalubog pa rin sa musika. Si Ivory ay biglang sumugod sa Aaron, niyakap ng mahigpit ang leeg ni Aaron, at isang mabangong halik ang nakalimbag sa labi ni Aaron. Para sa mahiyaing si Ivory, sapat na upang isipin kung gaano kalakas ang loob niya para gawin ang ganitong bagay sa publiko. Pagkatapos bumalik sa katinoan ni Aaron, tumugon siya kay Ivory, at naghalikan sila. Ang isa't isa ay walang katulad. Ngunit walang sino man sa eksena ang nakadama na ang larawan ay biglaan. Sa halip, kinuha nila ang lahat para sa ipinagkaloob. Sa sandaling ang basura, sa pamamagitan ng buong Cloud City ay dumura. Si Ivory ay minsan ang unang kagandahan sa Yuncheng. Mula nang ikasal niya si Aaron, ang Diyosa ay kinaladkad pababa mula sa altar. Sa mata ng publiko, kinaladkad ni Aaron si Ivory pababa, ngunit si Ivory ay bulag bago siya nagpakasal kay Aaron. Ngunit ngayon, wala nang mag-iisip na muli, at maging sila ay mag-iisip na ang desisyon ni Ivory ay matalino. Kung hindi, paano na ang kalagayan ng pamilyang Su sa Yuncheng ngayon? Sa oras na ito, isang biglang boses ng lalaki ang tumunog, sapat na mga halik. Ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng basahan ay napaka-unusual sa ganitong uri ng salo-salo ng mga mayayaman, dahil lahat ng tao dito ay nakabihis. Ang mga lalaki ay nagsusuot ng pinakakatangi-tanging custom-made na mga suit, habang ang mga babaeng iyon ay gustong isabit sa kanila ang lahat ng kanilang mahahalagang alahas, ngunit lahat sila ay nakasuot ng maruruming damit, tulad ng mga pulubi. Saan galing itong pulubi? Naglakas loob siyang pumasok sa ganoong okasyon. Para naman sa security guard, halika at tulungan mo itong lalaking ito. Ang baho nito, huwag mong idamay ang gana natin. Zhang Bifeng, walang silbi ang seguridad mo dito. Isang pulubi ang pumasok. Mapatla ang mukha ni Zhang Bifeng. Ito ang kanyang teritoryo. Hinayaan niya ang ganitong uri ng tao na pumasok sa 100 araw na piging ni Han Nayan. Akuhin niya ang buong responsibilidad para dito. Kung sisisihin siya ni Aaron, hindi niya ito kakayanin. Nang nais ni Zhang Bifeng na tumawag ng seguridad, inilabas ng Aaron si Ivory at sinabi kay Zhang Bifeng, hindi na kailangan. Inakala ni Zhang Bifeng na hindi masaya ang Aaron. Sa sobrang takot niya ay napayuko siya at nanginginig. Mr. Han, pasensya na. Kasalanan ko ito. Kung gusto mo akong parusahan, walang reklamo si Zhang Bifeng. Aaron smile, sinabi, kahit natawagan mo ang lahat ng seguridad, hindi posible na pigilan siya, kaya hindi kita sinisisi. Dahil doon, lumingon si Aaron kay Fang Zun at sinabing, matagal na kitang hinihintay.
Alam mo sasama ako? Tanong ni Fang Zan na nakakunot ang noo. Sayang naman at nagpapaliit pa siyang pagong, sulit ba naman na magtrabaho ka sa kanya Aaron Wei? It's none of your business kung worth it man o hindi. Ginagawa ito ni Fang Zan para maibalik ang kanyang anak. Sa karakter naman ni Lintong, wala siyang pakialam. Kahit na siya ay talagang pagong, handa si Fang Zan na gawin ang lahat para sa kanya basta't malaman niya ang kinaroroonan ng kanyang anak. Tumango si Aaron at sinabing, isa pang lugar, masyadong maliit ang espasyo dito para mabuksan. Hindi inaasahan ni Fang Zan na sasabihin ni Aaron ang ganoong bagay. Halatang hindi siya takot makipag-away, at matagal na siyang handa na makipaglaban sa kanya, na ikinagulat ni Fang Zan. Dahil alam niyang darating siya, dapat alam niya rin kung sino ang kinakalaban niya. Sa kasong ito, hindi siya nagpatinag. May mas maganda sa'yo kaysa sa kanya. Aaron smiles. Kung ang matandang may puting balbas ay hindi nagpakita at may card sa kanyang katawan, hindi pipiliin ng Aaron na makipagkompetensya kay Fang Zan. Isang bagay ang lumaban ng dugo, ngunit isang bagay ang mamatay. Ang Aaron ay hindi tanga. Kung alam niyang mamamatay ang mga hindi makalaban, wala talaga siyang utak. Kinailangan ni Aaron na labanan si Han Xiao sa World Universe dahil hindi siya pumunta sa Han Tiansheng. Hahanapin din siya ni Han Tiansheng. Sa halip na lumiit, masigla siyang lalaban. Kahit na siya ay namatay, siya ay mamamatay ng masigla. Ang katangian ng dalawang bagay na ito ay ganap na naiiba, kaya kung wala ang matandang may puting balbas, ang Aaron ay gagawa ng iba't ibang mga pagpipilian. Hindi alam ng mga tao kung ano ang nangyari, ngunit sa ganitong sitwasyon, sino ang may pusong kumain? Pagkaalis ni Aaron at Fang Zan sa banquet hall, bumuhos ang lahat ng bisita, malayo sa likuran nila. Welcome Summer, anong problema? Hindi mapigilan ni Shen Lingyao na tanungin si Ivory. Bagamat labis na nag-aalala si Ivory, tiniyak ng lolo ni Han Nayan na si Gan na hindi malalagay sa anumang panganib ang Aaron. Gayunpaman, sa pagtingin sa paligid, ang matanda ay hindi lumitaw at hindi alam kung saan itatago. 3,000 ang papatayin niya. Sabi ni Ivory. Nagulat si Shen Lingyao. Para siyang pulubi at gustong patayin si Aaron. Sino siya? Hindi mo ba alam ang posisyon ni Aaron? Nagulat si Shen Lingyao. Sino ngayon ang nang-ahas na saktan ang Aaron sa Yuncheng? Ayaw mo bang mamatay? Umiling si Ivory. Alam niya eh, ang pagkakaroon ng apocalypse, ngunit hindi niya tinatanong kung nasaan ang apocalypse. Ngunit sinabi ng matanda sa tuktok ng bundok na ang taong ito ay isa sa nangungunang 10 eksperto ng apocalypse.
Sa kanyang lakas, hindi na niya kailangang pakialaman ang status ni Aaron sa Cloud City. Sa mundong ito, hindi kinakatawan ng katayuan at pera ang lahat. Maraming bagay ang hindi natin alam, sabi ni Ivory. Napaisip si Shen Lingyao tungkol sa mga salita ni Ivory. Bagamat ang katayuan at pera ay kumakatawan sa lahat ng bagay sa kanyang mundo, hindi niya itatanggi ang mga bagay na hindi niya alam sa kanyang pananaw sa mundo. Kung tutuusin, napakalaki ng mundo, at alam ni Shen Lingyao na one-sided lang ang kanyang cognition. Nasa panganib ba ang Aaron? Tanong ni Shen Lingyao. Sa oras na ito, pumunta ang dalawa sa artificial na lawa. May isang berdeng isla sa lawa, na puno ng mga puting crane. Ito ang dahilan kung bakit nagtayo si Zhang Bifeng ng berdeng isla sa lawa. Umaasa siyang magkaroon ng ganitong ekolohikal na kapaligiran sa Bifeng Manor. Ano naman doon? Aaron punto sa Green Island at nagtanong. Tumawa si Fang Zan at sinabing, ang lawa ay halos 20 metro. Maaari akong pumunta doon, ngunit maaari ba? Sa mga salitang ito, alam ni Aaron ang agwat ng lakas sa pagitan niya at ng Fang Zan. Ang lawa ay maaaring magdala ng mga barko, ngunit hindi ito maaaring magdala ng mga paa ng tao. Para sa Aaron, ang magaan na kasanayan sa paglutang sa tubig ay isang espesyal na epekto lamang sa isang dula sa TV, ngunit malinaw na hindi ito para sa kalaban, sumakay ka. Kung tutuusin, maraming ordinaryong tao dito. Kung hahayaan mo silang makita ang hindi nila dapat makita, ang mundo ay magugulo. Sabi ni Aaron. Walang sinabi si Fang Zan, ngunit halatang sumang-ayon siya sa panukala ni Aaron. Bagamat umatras na si Fang Zan mula sa Apocalypse, minsan ay nanumpa siya sa Changkife na hindi niya maaaring ibunyag sa labas ng mundo ang lahat tungkol sa Apocalypse. Kung hindi, siya ay hahabulin ng Apocalypse. Sa publiko, hindi maipakita ni Fang Zan ang ilang kakayahan. Zhang Bifeng, may bangka ka ba? Tanong ni Aaron. Si Zhang Bifeng, na nakatayo sa malayo, ay mabilis na humakbang at sinabing, Mr. Han, ihahanda ko kaagad ang mga tao. Lumapag ang barko, sumakay sina Aaron at Fang Zan, at hinayla ng staff ng manor ang bangka malapit sa Berdeng Isla. Ang mga puting crane sa Green Island ay nagkalat sa isang malaking pulutong, na nagbibigay ng puwang para sa Aaron na makipaglaban kay Fang Zan. Sa sandaling ito, ang ugali ni Fang Zan ay hindi na nagpaparamdam sa mga tao na parang isang pulubi. Sa kabaligtaran, mayroon siyang isang misteryosong talento. Nakita ni Ivory ang eksenang ito at kinakabahan siyang hinimas ang kanyang mga kamay dahil siya hindi pa nakikitang sumulpot si Yilaw. Nag-aalala siya na kung masyadong mabigat ang kamay ni Fang Zan, Yilo won't have time to save Aaron, bakit hindi pa siya dumarating? Saan siya nagpunta, sabi ni Ivory sa sarili. Nakatayo sa isang tabi, hindi maiwasang magtanong ni Han Tianyang, sino siya? Hindi sinabi ni Aaron at Ivory sa iba ang tungkol sa tuktok ng bundok, at hindi na kailangang itago ito sa ngayon.
Sinabi ni Ivory, ilang araw ang nakalipas, nakilala namin ang isang matandang lalaki sa tuktok ng bundok. Alam niya na ang lalaking ito na nagngangalang Fang Zan ay darating upang pumatay ng Aaron, ngunit sinabi niya na maaari niyang garantiya ang buhay ng Aaron, at ang kanyang kalagayan ay para maging ninong ni Han Nian. Fang Zan. Lumingon si Han Tianyang at tumingin kay Yan Jun. May mapait na ngiti si Yan Jun sa kanyang mukha. Hindi niya alam ang apocalypse, kahit ang salitang apocalypse, natural, hindi niya alam na isa si Fang Zan sa nangungunang 10 eksperto ng apocalypse, hindi ako kwalipikadong malaman ang mga pangalan ng mga taong ito. Sabi ni Yan Jun, kilala mo ba kung sino ang labanang ito? Tanong ni Han Tianyang. Saglit na nag-alinlangan si Ivory at pagkatapos ay N. Nagsabi, makinig sa matandang lalaki, isa siya sa nangungunang 10 eksperto ng apocalypse. Bulalas ng isa sa nangungunang 10 si Han Tianyang. Maging ang mukha ni Yan Jun ay nagbago ng husto. Ang apocalypse ay ang bilog na kilala niya, at si Fang Zan ay isa sa nangungunang 10 eksperto. Kung mayroon siyang ganoong pangalan, ang kanyang tunay na lakas ay hindi na kailangang sabihin. Sa lakas ngayon ni Aaron, paano siya magiging kalaban sa Square War, bakit hindi pa siya sumulpot? Sinasadya ba niyang mag-set up ng Aaron? Kinakabahang tanong ni Han Tianyang. Umiling si Ivory at sinabing, hindi, kung gusto niyang saktan ang Aaron.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!